Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 6, talata 1 hanggang 5. At sa ebanghelyong ito, makikita natin ang isang tagpo noong isang araw ng pamamahinga o Sabat. At si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa isang triguhan. At ang kanyang mga alagad ay pumitas ng mga uhay ng trigo, kinuskos ito at kanilang kinain. Kaya nga ang mga Pariseyo na palaging nagmamasid sa kanila ay nagsabi, bakit kayo gumagawa ng bawal sa kautusan sa araw ng pamamahinga? At dito ay sinugot sila ni Jesus na noong kapanahunan ni David, noong siya ay magutom at ang kanyang mga kasama ay magutom, pumasok sila sa bahay ng Diyos at kinain doon ang tinapay na handog, na tanging mga pari lamang ang may karapatang kumain. At ano ang ibig sabihin dito ni Jesus? Ang araw ng pamamahinga ay totoong isang utos ng Diyos. At ito ay nagmula noon pang likhain ng Diyos ang daigdig. At nung matapos likhain ng Diyos ang lahat, sinabi sa aklat ng Genesis na noong makita niya ang kanyang mga nilikha at lahat ay mabuti, siya ay nagpahinga. So sa aklat pa lang ng Genesis, ang kapahingahan ay nakaugnay na sa pagiging mabuti ng lahat. At kaya nga ang kapahingahan ay nilikha ng Diyos para sa kabutihan at higit sa lahat sa kabutihan ng kanyang mga nilalang at sa kabutihan ng korona o ng rurok ng kanyang nilalang, at ito ay ang tao. No? Kaya nga sinabi din sa ibang bahagi ng Ebanghelyo na ang kapahingahan o ang araw ng kapahingahan ay nilikha para sa tao. Ang ibig sabihin, para sa kabutihan ng tao. At hindi ang tao ang nilikha para sa araw ng kapahingahan. So ang ibig sabihin dito, na anuman makabubuti sa tao ay maaaring ipagkaloob sa kanya kahit pa nga araw ng kapahingahan. Kasi nga sa tradisyon ng mga Hudyo, ang kanilang mga hayop ay kanilang pinapakain kahit araw ng kapahingahan.
Sapagkat ito ay nilalang at ito ay makakabuti. Ano pa kaya kung ang tao ang pag-uusapan? Kailangan pakainin ang tao. Ang problema o suliranin sa ebanghelyong ito ay kapag ka hindi mo na nakikita ang mabuti. At sino ba ang hindi na nakakakita ng mabuti? Ito ay isang tao na ang palaging tinitignan ay kung ano ang masama, ano ang pagkakamali, ano ang kulang. At ito ang mga Pariseyo. Ang palagi nilang binabantayan. Sila ay nagmamasid kung paanong magkakamali si Jesucristo at ang kanyang mga alagad. Ano ang kanilang pagkukulang? Ano ang kanilang kasalanan? At kung titignan natin, ito ay isang kabalintunaan sapagkat ang mga Pariseyo na alam na alam ang lahat tungkol sa araw ng pamamahinga. Sa katotohanan ng buhay, sila ang totoong hindi nakapagpapahinga. Ang isang taong palaging tinitignan ng mali sa iba, ang isang taong palaging mali ang nakikita, kakulangan ang namamasdan, ay isang taong walang kapahingahan. Walang kapahingahan. No, kaya nga, maaring alam ng Pariseyo ang paikot-ikot, palabas, papasok, patungkol sa batas ng araw ng kapahingahan. Pero sila ang mga taong hindi totoong nakapagpapahinga. At ang ebanghelyong ito para sa atin ngayon ay tayo ay inaanyayahan na kung paanong nakita ng Diyos na ang lahat ay mabuti at siya ay nagpahinga. Tayo ay inaanyayahan na magpahinga sa kabutihan ng Panginoon. Makita na mabuti ang ating buhay. Makita na mabuti ang ating tahanan. Mabuti kung ano ang mayroon tayo. Totoo, minsan may mga suliranin at problema. May mga mabibigat na pinagdadaanan sa buhay. Ngunit kapag mayroon ng tao ng mata ng Diyos, o ang ibig sabihin ay mata ng pananampalataya, totoo, maaring para sa mata ng mundo, pangit ang nangyayari. Pero ang taong may mata ng Diyos o ang taong may mata ng pananampalataya, nakikita niya pa rin ang kabutihan sa kung anuman ang nangyayari. Pagsubok man yan, suliranin man yan, hindi pagkakaunawaan o kakulangan ng mga material na bagay sa buhay. Ang isang taong may pananampalataya, nakikita niyang may sinasabi sa kanya ang Diyos sa mga pangyayaring ito. At nakikita niyang sa likod ng mga pangyayaring ito ay may kabutihang inihahandog ang Panginoon. Kaya nga ang taong may pananampalataya, may mata ng Diyos.
ay mayroong kapahingahan. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, ang anak ng tao ay siyang Panginoon ng araw ng pamamahinga. At si Jesucristo ay nagpapakilala, no, na ako ang Panginoon ng kapahingahan. No, kaya nga kung matatandaan natin, sinabi ni Jesucristo sa isang bahagi ng Ebanghelyo ni San Mateo, sinabi niya, lumapit kayo sa akin, kayong lahat ay na napapagal at nabibigatan, at kayo ay bibigyan ko o aalayan ko ng kapahingahan. Ang totoong kapahingahan ay manatili kay Jesucristo na totoong nagmamahal sa atin, sapagkat ito ang napakalalim na katotohanan. Kapag kapiling mo o nasa harap ka ng isang nagmamahal sa iyo, ikaw ay makapagpapahinga. Hindi mo kailangang magkunwari. Hindi mo kailangang matakot magkamali. Hindi mo kailangang bigyan ng numero ang bawat mong hakbang. Ikaw ay malaya kung sino ka, kung ano ka, ayun ang iyong ikikilos, ayun ang iyong ipapakita sapagkat naniniwala ka na kung sino ka man o sino man tayo, tayo ay mahal ng Panginoon. Kaya nga ang isang taong may karanasan ng pag-ibig ni Jesucristo ay isang taong nagpapahinga. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.